Ito po ah, isa pang kwento ang gusto ko ibahagi sa inyo kung gano kawalang kwentang tao yung mga Marcos na yan. Makikita naman ninyo sa mga video, di ba, tinatabig ang mga tao, ayaw magpapahawak. Kasi akala nila, ano sila eh, uh, uh, ibang klase sila, hindi sila tao. Katulad nung sabi ni, ni Admiral, di ba, yung binasa natin kagabi. Wala namang ano yan eh. Wala namang pakialam yan. Kayo mga nagpapakamatay na loyalist hanggang ngayon. di pa kayo natatauhan. Kasi palibasan, hindi naman kayo nila kilala eh. Ang mga ano dyan, kilala lang dyan, yun lang ang nakikinabang. Oo, oh, eh panahon ng loyalist eh. pa kayo ng barya-barya, di ba? Na mga, oh, ito si Alona Alegre nga pala, maalala ko. Namatay na raw yan eh, si Alona Alegre. Yan, kilalang-kilala ko niyan, si Alona Alegre. Uh, alam nyo, may isang pagkakataon sa isang uh, uh, press conference ni Imelda. Nandun ako eh. Ha, presidente noon si uh, Presidente Ramos na ang presidente noon. O, de, si Cory pa pala, malapit na magkaroon ng eleksyon. Nakaupo ako sa isang malayo, kukunti pa tao. Dumating si Imelda, hindi ko alam na darating si Imelda ron. Umupo run sa presidential table at uh, meron akong binabasa kaya nakayuko ako eh. Tapos biglang may lumapit sa akin na tataranta na sabi, Uy, tinatawag ka ni ma'am. Ha? Pagtingin ko gano'n, nandun pala si Imelda. ay eh, di lumapit ako. Eh, tapos sabi niya sa akin, Oh, bakit narito ka? Ay, eh, kasi oh, dito ako, may standby lagi, ma'am eh. Ha, ah, ganun ba? Oo. Oh, sige, mamaya mag-usap tayo. Biglang dumami tao. Mga kaibigan, tagang dami. Napuno kasi maliit yung benyo. Napakaliit ng benyo. O, oh, punong-puno ng tao. Nakita ko si Alona Alegre nung hinatid na namin si Imelda pababa. mi elevator eh. Hinatid ko rin sa, hanggang sa elevator. Tapos pagbalik ko, kinukuyog ng kapwa loyalist si ano? Si Alona Alegre. Umiiyak sa akin, sabi niya, Percy, oh, inaaway nila ako. Nakita ko pa, dinuran siya nung, nung isang matanda eh, sa mukha eh. Yung mga nagkakaperak sa, sa kuan sa rally. Eh, hindi ko naman, hindi ako pwede makialam. Baka madamay ako, baka bugbugin yung ano e eh, Mga babae eh, na matatanda eh. Mga kaibigan eh, ayaw nila na mapapalapit ka siguro kay Imelda. Eh si Alona Alegre ah, nasaksihan ko hirap niyan. Wala namang kinikita yung tao do sa rally. Minsan nga natutulog pa yan sa kubol. Doon sa may uh, tapat ng PICC, nakita ko minsan yan, tinawag ako eh. Sabi niya, oh, saan ka pupuntaan niya? Eh, gabi na eh, uuwi na ako, kako. Oh, Uh, nakita ko paghihirap ni ni Alona Alegre sa kilusan ng mga loyalista ni Marcos. Yan ba mga yan eh, natulungan nila? Sabi ko nga sa inyo, di ba may mga taong gumastos pa ng pera, naubos ang kayamanang naimpok. Dahil dyan, inasahang ibabalik sa kanila. Wala po. Nung umuwi dito si Imelda at ang kanyang pamilya, hindi sila nakalapit eh. Mabuti pa ako eh. Napatawag ako eh. Doon sa Philippine Plaza, di ba doon sila unang tumuloy? Si Imelda, may litrato pa kami roon eh. Mga kaibigan eh. Eh pero namatay na tatay ko no, wala na silang maitutulong eh. Mga kaibigan eh, hindi tinulungan ng tatay ko eh. Eto, sa isang mga rally na yan, ng loyalist, meron akong isang taong nakilala. Ang pangalan niya, si Major Mani Igrubay. Matangkad na tao ito eh. Kasi nga, alam nila, nasa radyo ko, nakikinig sila eh. Sabi ko ba niya yung, uh, may idea ko eh. Ikaw pala yung Persil Lapid, sabi, nakikinig kami sa eh. Ganun ba? Naging mabait sa akin itong taong ito, nakipagkwentuhan, hanggang sa in-interview ko siya. Pinakilala niya sa akin ang sarili niya sa pagkukwentuhan namin. Kaya naging magkaibigang kami nito eh. Uh, namatay na rin ito. Ang kwento niya sa akin, eh, sabi niya, kaano-ano mo ba yung yung pulis sa Quezon City? Sabi ko, sino? Yung Rolly Lapid? O, oh, chuhin ko ka ko yun. Ganun ba niya? Eh, kapitbahay ko yun eh, sa Project 4 eh. Taga Project por siya. Madalit sabi, eh. ikinuwento niya sa akin ang kanyang naging buhay, kung paano siyang uh, naging loyalista kay Marcos. Natatandaan ninyo dun sa mga kaedad ko at mi edad sa akin. Nagkaroon ng malakas na lindol. Ha? Noong mga panahon na yun. Hindi uh, ko na matandaan ng taong kung anong taon yan eh. Uh, bata pa ako noon eh. Siguro 60s ito. Yung uh, uh, binansagang Ruby Tower yun lindol na bumagsak kasi yung building na ang pangalan ay Ruby Tower. Diyan yan sa Binondo, sa Santa Cruz, mga kaibigan. Ngayon, siya raw ay uh, nung nabalita sa radyo nagumuho itong Ruby Tower, karamihan na nakatira dyan, mga inchik. Ha? Kaya mga taga dyan sa Binondo, puro inchikan nakatira dyan. Maraming natabunang tao ron nung gumuho yung building na yon. At itong si Manny Igrubay, ay, sa kwento niya sa akin, siya ay pumunta ron para sumaklolo sa mga tao ha, na natabunan para makapagligtas ng mga tao. At dahil doon sa kanyang uh, uh, magandang hangari na yon, alam ba ninyo, Nakatagpo siya ng isang kahon na nagpunong-puno ng alahas. Ay eh, mga inchik eh, di ba? Mga kaibigan. At ito ay isinoli niya. Isinorender niya sa mga otoridad. Napalathala raw ito sa pahayagan. At nung mabasa ito ng malakanyang ay pinatawag siya ni Marcos. Pinahanap siya. Oh. ah, uh, nung siya ay ipatawag, eh, tinanong kung ano trabaho niya. Wala siyang trabaho. Eh, ilalagay kita sa customs. Dahil matapat eh. Diba? Akala ni, akala ni, ni Kwan, ni Mani Igrubay ay Kwan. Ah. Uh, Uh, matino yung customs ano Pum, nilagay siya ron siguro doon na natamo na yung yung kanyang rango na major sa pulis pero hindi siya nagtagal doon sa pagiging uh, empleyado ng customs at nung makilala ko siya mahirap siyang tao eh ibig sabihin hindi siya nagpayaman di ba hindi siya nagpayaman Hanggang sa nakikita ko lagi ang sa rally, halos walang pamasahian. Ha? Walang hindi kumakain. Pagka napagod, natutulog na lang kung saan pwedeng matulog. Ha? Kasi alam nyo mga rally noon, ano yan eh, natuto yung hindi umaalis yung mga tao. ba? dyan sa harap na US Embassy, hindi na sila umaalis dyan. Ha? Kung saan sila nagtipon para magrally, hindi na alis doon. Babalik sila at babalik doon para makapag ano makapag-ipon ng maraming tao at doon na natutulog ang panghina mga kaibigan. Oh, yan ba natulungan nila yan? Namatay nung mamatay ang mga yan, nandito na sila Marcos noon eh. Sila Imelde. Pinahanap ba man lamang nila ang mga taong nagbalasakit sa kanila? Hindi. Mga kaibigan eh. Oh, yung kaninang kinukwento ko sa inyo, si Alona Alegre. Ha? Alam ba ninyo nung inihatid ko si Imelda, bumalik ako sana, papasok doon, bumalik ako, no? Para magkapi ulit. Abay, maya-maya, may tumatakbo na naman na tao. Eh, inakyat niya yata yung kwan eh, yung hagdanan, four floor yun eh. Apat na floor yun eh. Humahangos yung tao, nakalawitan dila pinatatawag ka niya ni ma'am, inaantay ka dun sa baba. Ganun ba ako? E di kako dito na tayo sa agdanan dahil punong-puno ng tao. Bumaba kami ngayon sa agdanan. Pagbaba ko, nakabumukas bigla ang pintuan ng ban. Yan sinasakyan ni Imelda. Ha? At isinama ako. Sabi niya, kakainan niya tayo dyan sa hayat. Oh, ang kasama pa noon yung sekretarya niya, yung si Eden Camacho, mga kaibigan. Oh, eh, pagdating namin doon sa hayat, naka-tsinelas lang ako, baka akala ninyo, yung mahilig kasi ko sa ano eh, yung parang sandals na tsinelas. Hindi yung pambahaya, yung, yung balat na sandalyas. Oh, yung nakalabas ang mga daliri, ha? Mga kaibigan. Oh, sinama ako ni Imelda doon sa Japanese restaurant don, Eh, pagpasok pa lang namin, nandoon na yung manager no na ah, bading. Ay, mistiso. Ganda lalaki, nakakwan eh. Nakabarong na lintikang kulay. Ang tingkad eh, parang pang artista eh. O, oh, tapos may daladalang bukay. Sipin mo, kakain lang si email eh. May bukay. Ha? O, oh, kumain kami ro. Eh, kayo ba na isama sa ganyan yan? para paniwalaan nyo yung mga taong yan. Kaya maniniwala dyan. Ha? Di ba nung umuwi sila dito, baka akala ninyo, yes, si Bongbong, nung unang kumandidato yan, pag uwi nila rito, talo yan eh. Senador ang tinakbuhan niya, natalo yan. Mga kaibigan, 1992, kung di ako nagkakamali, kumandidatong senador yan. O 1995. Kung hindi 92, 95. Talo siya noon. At nung siya ay tumakbo rin, uh, basahin, hanapin ninyo sa Google, itinakwil niya ng KBL eh. O bakit? Ayaw niyang ma-identify sa mga dating Marcos. Ngayon na lang yan kasi wala na siyang ibang pupuntahan eh. Wala na siyang paghahakutan ng supporter eh, mga kaibigan. Uh, kaya pinagtsatsagaan niya na kayo. Ngayon lang yan. Kasi hindi naman kayo makikinabang eh. Makikinabang, isipin mo. Para mong ibinoto si Gloria Macapagalaroyo, si Villar, ha? Ah, si Enrile. Sino pa? Si Digongnyo, di ba? O, oh, Estrada. Yung mga mandurugas. Akala ba ninyo makakakain kayo ng do sa handaan nila? Hindi kayo makakakain doon. Hindi kayo kasali. Di ba? Ni parampusang puyat. Hindi, uh, pa, pusang payat ni hindi nyo kategorya yun eh. Yung pusang payat, di ba, yung nagaantay ng malalaglag na mumu sa lamesa, di ba, yung payat na payat na pusa. Ha? Hindi, hindi kayo ganun eh. Kaya huwag kayong magpakabaliw. Mas maniwala kayo sa amin sapagkat kami may experience. Ang kinukwento ko sa inyo'y karanasan sa mga yan, mga kaibigan. Walang kwentang tao yan. Di ba? Pinakilala pa sa akin nung isang da, kabarkada niya na nadaan dun sa kwan eh. Sa kinakapihan ko sa Robinsons eh. Oh, eh, nakita ko eh. General yun ah. Yung kabarkada niyang yun. Nag-general yun, di sa panahon nila. Panahon ni eh, Corey, mga kaibigan, at ni FBR. Napunta sa PNP. Hanggang sa naging Uh, kernel at nagretiro ng general. Oh, hindi ho sa panahon nila, mga kaibigan. Eh, nung makita ko, pumasok dun eh, sabi ko, ba't ka nandito? Eh, nandyan na niya si Bongit. Eh, mamaya, niya, bago kami umalis, papakilala kita. Oo, sige, kako. E, nung, eh, hindi pa siya nakakatapos magsalita, eh, nandyan na pala, pare, alika, sumabay ka na at uh, nando doon na. Eh paglabas namin ng coffee shop, nasa labas na ng Robinson si si Narcos eh. Tapos pinakilala ko, parang hindi ako okay kinamayan eh. Mga kaibigan eh, parang umiwas pang gano'n. Akala mo may sakit akong nakakahawa. Ganyan yan eh. Totoo yan, mga kaibigan. Kaya ang ganda nung isinulat nung admiral na binasa natin kagabi, hindi kita kauri. Sana hindi ko kayo sabi niya, eh, di ba? Hindi ko kayo ini-encourage na iboto ninyo kung sino yung iboboto ko. Ang sinasabi ko sa inyo, iboto ninyo yung kauri mo. Yung dumanas kung paano mabuhay sa lipunang ito. Hindi nila lipunan ito, mga kaibigan. Akala ninyo lipunan niya kayo. Hindi niyo siya kalipunan. Lumaki yan na. Mga kaibigan, hindi nakatikim yan na, na sumakay ng jeep. Sumakay, baka taxi lang, hindi nakatikim yan eh. Mga kaibigan eh. Di ba? No, oh, yabang niya nung araw, di ba? sa hayat, pupunta rin sa Kalesa Bar. Maniwala kayo dun sa sinasabi ng admiral na yun. Simpleng-simpleng logic. Eh, gusto ko niya eh, mag-aral ang mga bata, pagbuti na pag-aral. Paano mo sasabihin niya, nasa ng moral, ano mo, ascendancy? Hindi ka nga nakatapos. Eh, bulakbul ka. Oh, mga kaibigan. Di ba? Eh, ito gawin niyo. In, lahat ng hindi niya magagawa, pinagagawa niya sa tao. Mga kaibigan, lahat ng hindi niya naranasan, gusto niya maranasan mo mga kaibigan. Katarantaduhan, hindi ho ba? Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Si Senator Sonny Trillanes, kilala natin bilang matapang at walang takot na lumalaban sa mga pagmamalabis sa gobyerno. Mga presidente o mga kilalang pangalan sa politika, tumindig siya para panagutin ang tiwali, kahit pa siya ay makulong. Kaya naman nung naupo siyang senador noong 2007, ang isinabatas niya mga panukalang magre-reforma sa pamahalaan at tutulong sa ating mga kababayan. Noong 2019, bago matapos ang termino niya, pinarangalan siya ng Senado bilang most productive senator dahil siya ang may pinakamaraming naisabatas na national bills bilang principal author at principal sponsor. Maliban pa ito sa mga natulungan niya sa mga programa niya tulad ng medical assistance and scholarship programs. Ngayon tumatakbo siya para makabalik sa Senado. Tiwala akong ipagpapatuloy niya ang nasimulan niyang mga advokasya. Ang anti-corruption campaign, economic recovery and poverty alleviation, at peace and order. Kailangan natin ang kakampi sa Senado na di lang tutulong sa pagsulong ng mga programa natin nang magbabantay sa mga susubok na magmalabes sa kapangyarihan nang sisigurong mananagot ang umaabuso at nagsadlak sa atin sa mga problemang hinarap natin ngayon. Ang bantay ng ating bayan, Senator Sonny Trillanes Gusto ko rin ipanood sa inyo ito pang nalalabing video patungkol dun sa Divisorya mga kaibigan, yung lalaki yung lalaki lang ang uh, ipanood natin at ipakita natin patungkol pa rin ito sa bentahan ng Divisorya Market uh, Magandang hapon po <coughs> ako po si John Bongot. ako po ay Vice Chairman ng Divisorya Public Market Credit Cooperative maliit pa po ako nagtitinda na po ako sa Divisoria. Kaya hanggang ngayon po, nandyan pa rin ako. Kaya yan po ang aking pinaglalaban ngayon dahil paano na po ang aking buhay, paano na po ang aking pamilya, mamawalan kami ng kinabubuhay. Kaya Mayor Isko, alam ko, sabi mo makatao ka, makadiyos. Pero bakit ganyan ang ginawa mo sa amin? Mas pinahalagan mo pa yung mga hayop sa Manila so Ginastusan mo na 1.7 million. Tapos kaming mahihirap na nag hahanap po ng marangal. Ganun ang ginawa mo sa akin. Paano na po kami? Mas kinis mo pa yung pagandahin yung tirahan ng mga hayop kaysa sa amin ng mga tao. Akala ko po, po makatao kayo, Mayor. Sana po maintindihan mo ang aming hinaing. At sana po, Mayor, alam ko, Naisa ka taong nagsasabi mo nga nang galing ka sa hirap Pero bakit po ngayon ganito ang ginawa mo sa amin Marami po kami naghihirap Yan po may ang gusto may iparating sa iyo Sa iyo naman, base Mayor kanila ko na Huwag niyo na pong iligaw ang ibang mga salita Dahil huwag niyo na pong idamay Yung mga nawala na, namatay na Dahil sa katunayan po Nagbinta po kayo ng Isorya 2020. Isiyo yung namaya pa po si Mayor Lopez. Patagal na pong patayin. Bakit yun Bakit dinadama pa? Mayor Lim. Namaya pa na po. Huwag nyo na pong ang usaping ito. Dahil sa kapanahonan nyo po nangyari, sa kapanahonan nyo po ibinenta eh. ang divisorya na aming pinagkakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakak pinagkukuha <clears throat> na ng aming kabubuhay. Kaya sana po, maintindihan nyo kami. Hindi po kami nagigipagaway sa inyo. pinanulang ano po namin ang aming mga karapatan bilang tao. Kaya sana po, maintindihan mo kami. Yun lang po. Lintik po ang bentahan sa Divisoria Market, ano, nung ibenta po nila, pandemic, ha? Paano kaya sila nag-usap? <laughs> Basta pera, ano, walang delikado sa pandemic, pero hindi naman sila lumalabas para uh, kwan, tulungan ng tao, hindi ba? Damayan ng mga tao at is asikasuhin ang kalagayan ng tao nung pandemya. Eh, pero dun sa transaksyon, eh, naganap, eh pandemya <laughs> Mga kaibigan, basta pera, walang pandemye kay Isko eh. Tsaka kay Lakuna, mga kaibigan. Sa bayan ko ay isa ang nahihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihih Dito'y wala ang pagkukunwari Hindi, hindi pa Sa diyang kilala sa daigit May pagkakaisa pa sa bawat nais May tunay Ito po si Percy Lapid Maraming salamat at Happy Birthday! Vice President Lenny Gerona Robredo Ang bayan ko'y punong-punong ng yaman Bakit ko'y kailangan pang iwanan Hindi nga anong salam Mabuhay ng buong nana sa bayan mo So bakit man niya dito sa bayan mo.